Mahalagang mailapit sa publiko ang mga resultang nabubuo sa research o pananaliksik patungkol po sa siyensya. Kaya naman sa anibersaryo po ng Technology Application and Promotion Institute ng DOST, patuloy ang kanilang pagganap sa kanilang papel na maging tulay sa komersyalisasyon ng mga teknolohiya at innovation na nabubuo dahil sa research. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
Patuloy ang pagtitiyak ng Department of Science and Technology na mailapit pa sa publiko ang mga teknolohiya o innovation na makakatulong para mas mapagaan ang kanilang pamumuhay. At sa tulong ng Technology Application and Promotion Institute, ito ay maisasakatuparan sa pamamagitan ng commercialization.
Ang kanilang mandato ay talagang naangkop ngayon dahil talagang kung titingnan natin ang mga bansang talagang economically developed ay talagang katuwang ang science, technology, and innovation ng entrepreneurship.
Kasabay ng paggunita ng 37th anniversary ng TAPI, tuloy-tuloy pa rin ito sa pagiging tulay sa pagitan ng mga researcher at scientists sa mismong industriya. Kaya patuloy ang pagkakaroon ng magandang relasyon ng TAPI sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, lalo't mahalagang katuwang ang pribadong sektor dito.
Yung term ng commercialization ay para talaga mailapit yung mga produkto sa mga ordinaryong tao. Kailangan natin makahanap ng adapter or ng negosyante or businessman na or licensees na siyang magmamanufacture ng mga outputs nung na-develop ng DOST.
Sakali kasi mas scale up ito, mas marami na ang makakagamit ng isang innovation. Kaya nakantabay ang DOST para suporta ng mga researchers at scientists.
Ang DOST kasi ay nagbago na na one DOST for you. Ibig sabihin, kung ikaw ay may kailangan tulong, titingnan namin kung sino-sinong mga ahensya at even outsider ang pwedeng tumulong sa'yo. Kung ang isang opisina ay isang sinulid lamang, marami tayong sinulid na pwedeng ibuo. Kaya nga una, inalign natin ang kanilang mga efforts. Kaya may one DOST transformation tayo.
Samantala, nasa 20 MSMEs ang natulungan ng TAPI para sa commercialization noong 2023. Bukod pa dito ang pagtulong sa pagkakaroon ng intellectual property rights na kailangan din para sa commercialization.
Nag-develop ang DOST ng maraming policies para masiguro na yung mga research outputs ng DOST ay maitawid sa merkado para ito ay mapakinabangan talaga ng publiko. We are actually working on to ensure na 100% of the technologies developed by DOST ay commercialized.
Ayon sa DOST-TAPI, makakasiguro na bukas sila lagi sa pagtulong sa commercialization para maramdaman ng mas maraming mga Pilipino ang ginhawang hatid ng benepisyo ng siyensya. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.